Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Party rito, party doon. Ayan, walang sawa sa kaka-party. Karamihan sa atin, ang alam yung karaniwang party. Pero ang hindi natin alam, may iba pang ibig sabihin ang salitang party. O, di ba? Nakakagulat. Yan ang mga taong may kakaibang party. Ang ibig na lang sabihin, droga!
Get, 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 get low when the whistle go.
Sa panahon ngayon, madalas krimen tungkol sa droga ang mapapanood mo sa balita at ang madalas na naririnig natin ay ang shabu. Talamak ang pagtaas ng paggamit nito at nakababahala ang nagiging epekto nito sa kinabukasan ng mga nalululong dito. Sa Pilipinas, ang madalas nating naririnig ay ang alak, ecstasy at shabu. Ang alkohol sa katawan ay nakakaapekto sa ating kakayahang magdesisyon. Dahil dito, maraming mga katangahan ang maaaring magawa habang lasing, kagaya ng pagmamaneho habang lasing na isang pangunahing sanhi ng aksidente at kamatayan sa Pilipinas. Maaari ring mapaaway ang mga lasing na pwede ring magbigay daan sa aksidente. Importante rin, ang kalasingan ay maaaring magdulot sa high-risk sexual behavior. Habang lasing, sira rin ang kakayahan na balansehin ang katawan. Dumako naman tayo sa mga pangmatagalang epekto ng sobrang pag-inom ng alak. Ang epekto ng alak sa atay ay ang pinakamabigat. Dahil ang alkohol ay isang lason sa katawan at ang atay ang pangunahing bahagi ng katawan na tigalinis ng mga lason at iba't ibang kemikal. Kapag sobra ang nainom mong alak, hindi kinakaya ng atay na linisin lahat ng alkohol sa katawan at ito'y namamaga at nasisira.
Sunod naman nating alamin ay ang ecstasy. Ano nga ba ang ecstasy?
Di ba yung mga party drugs na yan, yung mga ano, mga ecstasy, ecstasy?
Maraming klase ng party drugs, Benny. Pero yung ecstasy yan, yan ang pinakamabilis sa mga kabataan ngayon.
Eh, ano bang epekto niyan, Chief?
Dodoblehin nito ang pakiramdam mo. Buhay na buhay ang bawat kulay ng ilaw. Bawat mayo ng tugtog, ramdam na ramdam mo na.
Eh, okay pala yan, Chief, eh.
Kapag ininom mo to, maaari kang atakihin sa puso at maaaring ikamatay mo yun.
Ang galing mo, Cardo! Kuhang-kuha mo ah! Sinabi mo na lahat. Sunod naman nating alamin ang pinakasikat ngayon sa lahat, ang shabu.
Drugs, meron rin kami. Pero pinapatay ko, di tapos na, eh kayo.
Naku po! Lagot! Teka, ano nga ba ang shabu? Ang shabu o methamphetamine ay isang uri ng ipinagbabawal na gamot na ang karaniwang anyo ay kulay puting pulbos. Ito ay maaaring ihalo sa tubig at iturok. Ito ay maaari ring singhutin o langhapin. Ang shabu ay nakaka-high dahil pinapakawalan nito ang dopamine sa utak ng tao. Ang dopamine ay siyang umaaksyon sa iba't ibang bahagi ng utak at ng katawan ng tao na siyang dahilan ng high o rush na tinatawag. Paglipas ng matagal na paggamit nito, nagiging addict, nagkakaroon ng pagkalito, pag-iiba ng personalidad at ugali, pagkawala sa sarili tapos hindi o hirap matulog, pagbawas ng timbang, pagkadinig o pagkakita ng mga bagay na hindi naman nakikita ng iba, mga komplikasyon sa utak, puso, at iba pang bahagi ng katawan. Maaari rin itong magbigay ng sensasyon ng pagpapakamatay o ang nais pumatay ng tao. Sa makatuwid, ang shabu ay delikado at dapat iwasan di lamang ng mga Pilipino, kundi lalo ng mga kabataang naimbitahang subukan ito. Ang pagiging adik ay umuubos sa panahon at pagkakataong makapag-aral, makapagtrabaho, at maging kapaki-pakinabang na miyembro ng pamilya at lipunan. Paano ba natin maiiwasan ang pagkalulong sa bawal na droga? Patnubay ng magulang ang kailangan para sa mga kabataan. Iwasan ang mga sitwasyon at taong maaaring maghikayat sa paggamit ng bawal na gamot. At panghuli, pagtibayin ang pagpapatupad ng pagbabawal ng paggamit ng bawal na gamot. Makipagtulungan tayo sa mga otoridad para mabawasan ang paggamit ng droga sa ating lugar.
Maraming buhay at pamilya na ang nasayang. Kaya, iwasan natin ang droga.